Hi guys! So, ipiplex ko lang tong umorder ako sa online yung mga mystery box pero piniplex siya sa live.
<laughs> Na-late si Mama Abo kanina. Ang dami mga Prada-Prada.
So, itong box na to, minine ko to. Ang code nito is heels.
Ah!
Yan yung laman.
Topsider!
Piniplex yan nung seller.
Ayan, bubuksan natin.
So, namine ko yan. Yung box na yan, namine ko yan.
Uy, may pang badminton, oh. Pang ano?
Ang code niyan is heels.
Pang patay ng lamok.
But sad to say, iba yung pinadala nila na item.
Ano yan? Tennis? Pang tennis pala yan.
Ipapakita ko sa inyo kung ano yung item na ipinadala nila.
Dami nakabox, mga bebe. Hindi na natin buksan.
Ayan, minine ko yan kasi nakita ko yung laman niya.
Ano ba to?
Meron siyang duyan, meron siyang racket, meron siyang shoes, o ewan ko basta. Yun lang naman yung mga tanda ko na pinex niya, na minine ko.
Manoy! Tingnan mo. Ha?
But sad to say, iba yung item na dumating.
Baba mo nga. Ang dami laman eh, oh.
Yung ipinadala nila is yung code na couple yata yun?
O, buksan mo nga yan, Manoy. Ang dami laman. Sapatos ulit, oh, mga bebe.
Couple, yes. Nung binalikan ko yung live nila, iba yung item na pinadala nila.
Tingnan mo. Heels. Yan. Ang dami laman nito, mga madam.
Yung box na walang nag-mine, yun yung ipinadala nila sa akin.
Code lang ako dito ng heels. Hindi ko pa nakalkal dito.
Matagal na akong miner sa kanila, kaya nakakalungkot lang, ba't ganun?
Hindi ko pa nakalkal. Duyan ba to?
Tapos hindi na ako nila nire-reply. Nung nagreklamo ako, bakit ibang item ang pinadala nila?
Punit na yung box. Ang lalim pa niya na. Love nakalagay.
Ayan o, tingnan nyo.
Ayan. Ay, mga cosmetics.
At ito na nga, ito yung box na <laughs> ipinadala nila sa akin. Di ba? Nakakairita.
Mga anik, eh, may mga kwintas, oh.
Ito yung box na pinadala nila.
Kwintas ba yun?
Wala nitong nag-mine eh. Walang nag-mine ng box na yan.
Oh, mga cosmetics, cosmetics.
Sabi niya, i-retail na lang niya yung box na yan.
Ang dami.
Tapos, sad to say, yan ang ipinadala nila sa akin.
Eh, bilis na kay ibubuhos ko kay nandito sa ilalim yung mga malalaki nito.
Sobrang layo niya, pinakang una pa yan na live niya, bago yung box ko. Tapos, pinipilit pa nung seller.
Crocs? Pa.
Nag-reply naman yung ano, siguro mga ikalawang araw na yon nung nag-message ako sa live niya ulit.
La. Dami.
Sabi ko, paki-check nung PM ko dahil nga mali yung pinadala nilang box.
Bilis.
Saka lang sila nag-reply sa akin.
Stop toy.
Kahit marami ng miner kayo, sana asikasuhin nyo naman yung mga nagmamine na bago lang, porkit bago, porkit konti lang yung minamine sa inyo, hindi nyo na pinapansin.
Eh, patingin man eh. Sapatos. Oh, may malaking sapatos. Ano yung pinagkukuha niyo dyan? Di ko na alam. Oh.
Mali yun.
Sapatos pa rin. Anik to mga bebe.
Yan yung box na pinadala nila sa akin. Puro anik.
Mga anik, more on anik-anik.
Tapos may shoes siya na hindi ko alam kung anong klaseng shoes.
Tas mga sapatos. Ay, ang ganda oh.
Tapos may malaking teddy bear yan. Wala nga nag-mine yan. Tapos yan ang binigay nila sa akin.
Couple nga.
Iba yung box na na-mine ko. Tapos yan box na yan ang binigay nila.
Iayos niya yan. Iayos niya paglagay.
Tapos ayan, ito na yung box na dumating sa amin. Ayan, may teddy bear, di ba? Ayan yung teddy bear na plinex niya dun sa couple na code. Nung in-unbox na ng mga anak ko, yan na yung box. Wala yung racket, wala yung shoes, wala yung heels, wala yung mga box na kulay orange, wala yun. Kaya ibang box talaga yung ipinadala nila sa akin. Pinadala nilang box is anik. So, kayo na lang, ako ba ang mali o sila ang mali? <laughs> Diba? Naglolokohan tayo dito eh.
Kaya ingat po kayo sa mga pag nagmamine kayo, make sure na may screenshot o may screen record kayo para may prove kayo na mali talaga yung pinadala ng mga seller. Hindi ko nilalahat ha. Yung seller na yan, yung family nila, miner ako dyan. Lagi ako nagmamine talaga sa kanila. Pero hindi ko lang alam bakit ganun yung nangyari dito sa mystery box na to. Bakit mali yung ipinadala nila. Pero feeling ko talaga sinadya nila kasi ang layo nito dun sa box na na-mine ko. Siguro mga 30 minutes pa bago na-flex yung box na na-mine ko.
Love nakalagay. Ayan. Ay, mga cosmetics. Mga anik, eh, may mga kwintas, oh.
Ah. <laughs>
Na-late si Mama Apo kanina. Ang daming mga Prada-Prada.
Kwintas ba yun? Oh, mga cosmetics, cosmetics.
Ah! Topsider!
Ang dami. Eh, bilis na kay ibubuhos ko kay nandito sa ilalim yung mga malalaki nito.
Ayan, bubuksan natin. Uy, may pang abutment to, no? Pang ano? Pang patay ng lamok.
Crocs?
Ano yan?
Purple pa. Da.
Tennis? Pang tennis pala yan. Dami nakabox, mga bebe.
Dami.
Hindi na natin buksan.
Bilis.
Ano ba to? Ano eh? Tingnan mo.
Stop toy.
Ha?
Eh, patingin man eh.
Baba mo nga. Ang dami laman eh, oh.
Sapatos. Oh, may malaking sapatos.
O, buksan mo nga yan, Manay. Ang dami laman.
Ano yung pinagkukuha niyo dyan? Di ko na alam.
Sapatos ulit, oh, mga bebe. Tingnan mo.
Oh.
Heels.
Sapatos pa rin.
Yan. Ang dami laman nito, mga madam.
Anik to mga bebe. Mga anik, more on anik, anik.
Code lang ako dito ng heels.
Tas mga sapatos.
Hindi ko pa nakalkal dito banda kasi, oh.
Ay, ang ganda oh.
Hindi ko pa nakalkal. Oh, yan ba to?
Couple nga.
Ah, punit na yung box. Ang lalim pa niya na.
Iayos niyo yan. Iayos niyo paglagay.
Tapos ito na, nung nagrereklamo na ako sa kanila. Yung sa akin lang sana, kahit wag nang ibalik kasi may item naman silang pinadala. Pero dahil nga, syempre expected ko ibang item yung darating eh. Yung sa akin lang sana apology, yung sabihin lang sana, ay ma, pasensya na kasi mali yung naipadala namin na box, ganun. Pero wala silang reply, grabe.